seven oh two D Z A S.
Agapay ng Sambayanan. Programang katuwang ang iba't ibang ahensya, paglilinaw at edukasyong hatid ay serbisyo, Ahensya de Konsensya sa seven oh two D Z A S, F E B C Radyo T V, Agapay ng Sambayanan.
Magandang hapon, Kaagapay! Ikaw ay nakatutok na sa Ahensya de Konsensya sa himpilang seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V, Agapay ng Sambayanan. Kami po ay miyembro ng K B P o ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Ako po si Aruel Mendoza, ang muli niyo pong makakasama ngayong hapon. Tayo po ay sa bayan ng napapakinggan over seven oh two D Z A S A M Band. Pagbati po ng isang magandang hapon sa mga masugid po nating tagapakinig gamit-gamit ang kanilang P M Radio at Transistor Radio, maging sa ating online listeners sa pamamagitan naman ng ating website na F E B C dot P H at sa D Z A S mobile app. Napapanood na rin po tayo sa ating live streaming via Facebook at YouTube. At Team Online, huwag pong kalimutan na i-share ito ang ating programa sa inyong mga social media accounts at group chat. At kung mayroon po kayong mga mensahe, mga komento o mga katanungan, ay mag-post lang po kayo dyan sa ating chat box. At uh, binabati ko rin po ng uh, maligayang kaarawan at maligayang anibersaryo ang ating celebrators for today. Happy, happy birthday sa ating uh, production assistant dyan sa eleven ninety-seven D X F E kay Kuya Jestoni Mantalaba. Happy birthday, Kuya! At sa ating mga celebrators, we pray na patuloy po kayong pagpalain ng Panginoon ng siksik, liglig at umaapaw, and may you enjoy your special day kasama ang inyong loved ones. At sa ating uh, first-time listener and viewer, kung ngayon nyo lang po narinig o na-encounter ang F E B C, kami po ang Far East Broadcasting Company Philippines, isa pong non-profit at non-commercial radio station. At ang D Z A S, ito po ang flagship radio station ng F E B C. And for seventy-seven years, patuloy po kami naghahatid ng mga tamang impormasyon at mabuting balita ni Kristo. On air, online, and on the ground. At kung nais pa po ninyong malaman pa ang ating mga gawain sa ministry, you may visit our website f e b c dot H. At sa mga nais naman pong uh, magpahatid ng kanilang finan- financial supports ano, upang mapalakas po ang labing tatlong himpilan ng F E B C all over the Philippines sa aming websites, eh, i-click nyo naman po ang donate button upang malaman po ang mga detalye. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang pananalangin at pagsuporta sa F E B C Ministry. At dito po sa Ahensya de Konsensya, patuloy nating nakakasama ang ating government agencies na ang kanila pong layon ay makapagbigay linaw sa inyong concerns at makapaghatid serbisyo sa ating mga kababayan. And today, ang ating pong featured agency ay ang Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth. Ikaw ba ay uh, PhilHealth member at mayroon kang mga concerns ukol po sa kanilang mga programa? Pwede po kayong magpadala ng inyong mensahe dito po sa ating uh, chat box. At makakapanayam na po natin sa kabilang linya ang head ng Public Affairs Unit ng PhilHealth N C R, walang iba kundi si Mister Mon Acoba. Sir Mon, magandang hapon po sa inyo.
Yes, uh, magandang hapon, uh, Arwel, at uh, magandang hapon din po sa lahat po ng mga tagapakinig po natin ngayong araw na to dito sa programa po ng Ahensya de Konsensya po dito sa D Z A S.
Yes, Sir Mon, thank you for uh, joining us today, and it's been a while. <laughs> Medyo uh, marami-rami tayong mga pinagkaabalahan ano this past uh, few weeks ano, pero ito uh, tayo po ay uh, nagpapasalamat sa Panginoon dahil tayo po ay may opportunity ano na muli po makapagbahagi po ng uh, mahalagang uh, impormasyon at updates mula po sa mga programa ng ating tanggapan.
Yes, yes.
So Sir Mon, sige po, uh, simulan na po natin.
Okay, uh, unang-una marami na pong nangyari dito sa PhilHealth, no?
Mhm.
Alam naman po natin that recently we have launched the PhilHealth Yakap, yung Yaman sa Kalusugan program.
Mhm.
And uh, apart from that, uh, nilaunch na rin natin uh, yung PhilHealth Gamot, yung Guaranteed and Accessible Medications for Outpatient Treatment.
Mhm.
Okay? Uh, itong PhilHealth Gamot po, uh, dati-rati kasi ang covered lang natin sa PhilHealth Yakap, formerly known as Konsulta uh, Program, opo, is twenty-one medicines.
Program. Aha.
Pero with the launching po ng PhilHealth Yakap and ng PhilHealth Gamot, from twenty-one medicines, uh, nadagdagan ngayon ng fifty-four medicines.
Mhm.
So that's a total of seventy-five medicines ang coverage na po natin.
Mhm.
So meron na tayong expanded medication list. So yung anti-infectious, covered na po natin tulad po ng tobramycin.
Mhm.
Anti-dyslipidemia, covered natin tulad ng rosuvastatin na dati-rati under sa Konsulta twenty-one, simvastatin lang. Ngayon, kasama na rosuvastatin, atorvastatin, and fenofibrate.
Anti-thrombotics, uh, nasama na po yung clopidogrel. And sa supportive and other therapy, marami na pong nasama. Uh, nasama na po yung cetirizine, uh, ferrous salt, zinc, and mefenamic acid.
Mhm.
Po. So, anti-asthmatics and C O P D. Uh, kasama na rin po yung Montelukast, kasama na rin po yung tiotropium. Anti-hypertensive and cardiology. So, nandyan na rin po yung ating uh, telemi, telmisartan, tamsulosin. So, those are the medicines na nadagdagan.
Mhm. Mhm.
Antibi- uh, anti-diabetics, of course, nandyan pa rin po si metformin, yung gliclazide, nervous system kasama na.
Mhm.
So, a total of seventy-five medicines. Ang kagandahan dito, uh, uh, Arwel, na yung PhilHealth gamot po natin, meron tayong tinatawag na maximum benefit uh, limit allowance per individual, per Yakap beneficiary.
Mhm. Hmm. Okey.
Regardless if you're a member or you're a dependent, as long as you are a Yakap beneficiary, isang tao, pwede kang makakuha po ng, uh, ng twenty thousand worth of medicines.
Mhm. Hmm, mhm.
Okay?
Bawat taon ito, ah, Sir Mon?
So, every time, eh, yes, tama, uh, Arwel.
Uh-huh.
Every year po ito.
Mhm.
And uh, nare-reset siya every year.
Mhm.
Okay? So, halimbawa lang, baka may magtanong kasi, nagamit mo yung medicines mo na worth twenty thousand, naubos mo, na-exhaust mo yung twenty thousand itong year twenty twenty-five.
Uh-huh.
Pagpasok ng year twenty twenty-six, marireset yan back to twenty thousand.
Hmm. Mhm, mhm.
Okay. Yung isang question naman, uh, Arwel, what if naman kung for the year twenty twenty-five, malusog ako, hindi ko kailangan gumamit ng gamot.
Yeah.
Makikarry over ba yung twenty thousand ko next year? Hindi po.
Hmm.
Marireset yan. twenty thousand muli po.
Oo, ya imi ah, ibig sabihin nito, Sir Mon, ah, every year nare-replenish siya, gamitin mo man o hindi.
Okay? So ito po yung... Ka- yes.
Okey, mhm, mhm.
Yes, yes. Okay. So tanong dyan, benefit availment. Paano natin na mapapakinabangan tong PhilHealth gamot?
Paano nga ba? Uh-huh.
Oo. Of course, uh, Arwel, you have to be a beneficiary ng ating Yakap program.
Mhm.
Okay? What is Yakap? Ito yung formerly Konsulta.
Mhm.
Oh, konsulta siya dati, pero dahil dinagdagan natin pa ng mga benepisyo tulad ng gamot and cancer screening test facility, tinawag na nating Yakap, Yaman sa Kalusugan Program.
Mhm.
So, dapat yung prescription slip, yung gamot prescription slip ay manggaling mismo doon sa Yakap Doctor.
Hmm, mhm, mhm.
Okay? Kasi si Yakap Doctor, meron siyang access sa PhilHealth Gamot app. Meron tayong system na ginagamit. Ito po yung PhilHealth Gamot app.
And through that PhilHealth Gamot app, mag-i-issue siya ng PhilHealth, um, PhilHealth uh, Gamot prescription slip.
Mhm.
And pag meron ka ng PhilHealth Gamot prescription slip na hawak na mula sa PhilHealth Gamot app, you can go now sa mga PhilHealth Gamot dispensing facility kung saan mo pwedeng makuha yung mga medicines.
Mhm. Accredited ito, Sir Mon. Oo, so hindi ito basta-basta kukunin kung saan-saan lang, ano, ah, sir.
Yes, yes. Yes.
Mhm.
Yes. Tama ka. So ganito po yan.
Mhm.
Uh, may example po tayo. Halimbawa, nagbigay po si PhilHealth uh, doctor, ay si Yakap Doctor, no? Nagbigay siya ng gamot uh, prescription slip. At uh, gusto niya, kumuha ka ng Losartan, one hundred milligrams, thirty pieces.
Mhm.
Mer yung bawat medicines, yung kasama po sa seventy-five medicines, meron ng fixed rate yan. So in this case, uh, Losartan. Losartan is at fixed at twelve pesos isa na one hundred milligrams. So kung twelve pesos yan, tapos nagbigay po si PhilHealth uh, Yakap Doctor ng prescription slip, thirty pieces. So thirty times twelve, that's three hundred sixty. Tama po ba?
Mhm.
So pag pumunta ka ngayon sa PhilHealth uh, Gamot Dispensing Facility or PhilHealth Gamot Drugstore, uh, worth three hundred sixty, imimenos ngayon yan sa twenty thousand.
Mhm, mhm.
So meron ka pang nineteen thousand six hundred forty remaining benefit para magamit mo for the rest of the year.
Mhm.
Okay? Ang importante rito, dapat dumaan ka sa PhilHealth uh, Yakap Clinic kasi si Yakap Doctor ang magpe-prescribe ng, ng gamot prescription slip mula sa ating PhilHealth Gamot app.
Mhm. Oo. Hmm. Sir Mon, oo, isa rin sa tanong namin, ano, to, ukol po sa pag-avail nitong ating uh, PhilHealth Gamot.
Opo.
Ah, tama po kayo, no? Ah, twenty thousand pesos worth ng ah, PhilHealth Gamot every year. Ngayon, sa isang miyembro po na nag-avail na ito, paano niya po mamonitor kung ah, ang kanyang ah, ah, limit, ano, na twenty thousand eh medyo paubos na o pakonti na? Paano nila makikita ito, ah, Sir Mon?
Very good question, uh, Arwel. Kasi nabanggit ko kanina yung gamot prescription slip, right?
Mhm.
Ngayon, uh, every time na nakakakuha si Yakap beneficiary ng gamot o medicines coming from the gamot uh, drugstore, bibigyan din siya yung ating beneficiary ng gamot availment slip.
Mhm. Hmm, okey.
Okay?
Mhm.
Dito sa gamot availment slip, makikita dito yung medications provided, makikita dito yung quantity of the medicines na provided and the price.
Mhm.
And the amount covered by PhilHealth, amount covered by uh, beneficiary, and the remaining benefit coverage. Ayan po. Yan po yung gamot availment slip.
Mm-hmm. Oo, so naka-indicate na doon, ano?
Opo. So from there, uh, naka-indicate doon.
Oo, yung uh, presyo. Oho, oho.
Opo. So halimbawa, uh, tulad sa example ko kanina, three hundred sixty pesos, no, yung losartan.
Aha.
So nineteen ta- uh, sorry, twenty thousand minus three hundred sixty.
Mhm.
So ang sagot is uh, nineteen thousand six hundred forty.
Mhm.
Yan po yung remaining benefit coverage. Yeah, that's the important. Ang kailangan pong gumagamit, ang gumagamit po dito, yung unang-una, yung ating, uh, hello?
Yes, go ahead, uh, Sir Mon.
Yes. Ang dito, yung, yung, of course, the Yakap.
Okay.
Second is the pharmacies.
Aha.
Yung pharmacy.
Mm.
So, tatlo lang po
Yeah.
po yung eh, dun sa atin.
Oo, so itong kanilang availment pero paano na ba or may enough twenty thousand at yung ay uh, sa nila
Uh, sa ngayon, isahin ko po,
Mhm.
G D sa basement City, Cure po, po sa Alabang Level two Festival Mall, Alabang, Muntinlupa City. Vida Cure, Cubao, Level two Gateway Mall, Cubao, Quezon City. Chinese General uh, Hospital and Medical Center, Farm Gen Ventures or Generika Drugstore, which is located one sa Parañaque City, one in Navotas City, one in Quezon City, and one in Taguig City. Uh, we have just, uh, the PhilHealth Gamot just took effect last August twenty-two. So last month lang po, August twenty-two, twenty twenty-five. And ngayon naman po, uh, in process pa po yung accreditation of our other PhilHealth Gamot providers. So subaybayan niyo po. Uh, we will announce it through the uh, Ahensya de Konsensya, yung mga additional gamot providers po natin.
Mhm. Yes, and also uh, maganda rin na linawin natin sa ating mga miyembro, uh, Sir Mon, ano, ito bang uh, twenty thousand pesos na nakalaan para sa gamot, ito po ba ay ibibigay in cash? Paano ba ito? Baka isipin nila, eh, ano ba ito? Ayuda ba ito, Sir Mon?
Yes, uh, tama. Uh, thank you again for that clarification. This is not cash, no? Iba yung PhilHealth, ay sorry, iba yung PhilHealth Yakap sa AKAP ng D S W D.
Mhm.
<laughs> Okay?
Yes, oo. Baka mapagparehas nila eh.
PhilHealth,
Oo, baka magkatulad.
uh, baka malito. Ito po, uh, worth of medicines.
Oo, malito.
Okay? So, twenty thousand pesos worth of medicines. Ibabawas lang po yung, yung inyong maximum benefit uh, allowance every time na uh, nag, kumukuha kayo ng gamot mula sa ating mga uh, gamot providers. Okay? And tandaan natin also, uh, Arwel, that outside the list of medicines ng PhilHealth Gamot, that shall not be covered by PhilHealth Gamot.
Mhm. So hindi po ayuda yan mga kaagapay ha, kundi ito po ay ah, nakalaan ano, para po sa gamot ng ating mga kababayan. Isa po itong ah, pangmatagalang solusyon para po sa kalusugan ng ating mga kababayan. At yan nga rin po yung ah, ah, layunin ng ah, PhilHealth, ang pangalagaan ng ating ah, kalusugan at maging preventive din po ano, para maiwasan nga itong mga sakit. And ah, balik tayo, Sir Mon, dito sa ating Yakap program kasi last time, 'di ba, parang meron pa kaming ah, inaabangan ano. Meron na bang update, ah, Sir Mon? Ah, nadagdagan ba yung list natin ng mga accredited Yakap clinics?
Opo. Uh, yung ating PhilHealth Yakap Clinics, uh, uh, meron tayong list of, uh, hindi ko ma-share kasi, no? Meron tayong Q R code na ina-update po natin.
Mhm. Ayun, aha. Mhm.
Siguro next time share ko po sa inyo. Pero if you want to check the list of uh, accredited uh, Yakap uh, facilities po natin, you can check that through our PhilHealth website, uh, w w w dot philhealth dot gov dot p h.
Yes, aha.
Pwede niyo po makita doon yung mga Yakap clinics uh, nationwide po na accredited ng PhilHealth.
Mhm.
And uh, crucial po uh, yung pagpili ninyo ng inyong Yakap. Tandaan nyo, the member or the dependent will choose his or her preferred Yakap clinic. So kayo po yung pipili ng inyong Yakap clinic.
Mhm.
So kung pipili man kayo for practical reasons, piliin nyo po yung pinaka-conveniente, madaling puntahan. At uh, yung maganda, syempre, yung pinaka-available po.
Pinakamalapit, oo. Mhm, mhm. Okay. And ah, panghuli na lang, ah, Sir Mon, ano, eh, anyayahan natin itong ating mga miyembro na mag-avail na, magparehistro na para po sa ating PhilHealth Yakap program.
Okay. So, uh, sa ating mga tagapakinig, sa lahat po ng ating mga kababayan, all Filipinos po ang PhilHealth. So, PhilHealth Yakap ay para sa ating lahat.
Okay? Uh, malusog kayo, may sakit, matanda, bata, mayaman, mahirap, as long as you are a Filipino, ito na po yung PhilHealth Yakap. And we want that uh, yung PhilHealth Yakap, uh, huwag niyong hintayin na kung kailan kayo nagkasakit, saka lang kayo magpapadoktor.
Mhm.
PhilHealth Yakap, kahit malusog po kayo, magpa-check up po kayo. Kasi may kasabihan nga po, an ounce of prevention is better than a pound of cure. At least magpa-check up po kayo, tignan natin, para kung halimbawang uh, may makitang, sim, uh, kung makita naman malusog kayo, well and good, at least magpa-check up kayo. Pero kung nakita na parang nag-uumpisa na na tumaas yung inyong blood pressure o tumaas na yung blood sugar, maagapan natin. Huwag natin hintayin kung kailan lang malubha yung sakit, saka lang tayo magpagamot. Dito po, prevention po is better than cure.
Yeah. Mhm.
So, gusto natin maagapan agad.
That's true.
Lalong-lalo na ngayon, Arwel, kasi usually yung mga diseases natin because of our lifestyle habits, because of our diet, or uh, because of our lifestyle, kaya po na nakukuha natin tulad ng diabetes, hypertension, uh, asthma.
Mhm. Yeah. Mhm.
So yan po, magagamot po natin yan through our primary care services under PhilHealth Yakap.
Mhm. And uh, Sir Mon, uh, we have uh, questions po dito ano mula po sa ating mga taga-subaybay. Ah, yung isang uh, question po dito, ah, Sir Mon, yung insulin daw po ba ay nakapaloob din dito po sa ating PhilHealth gamot?
Ano po? Ano po?
Insulin daw.
You, insulin.
Mhm, mhm.
Ah, uh, tinitignan ko po sa listahan namin sa expanded medication list, hindi po siya kasama.
Mhm. Ah, okay, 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 okay.
Uh, sa anti-diabetics, ang kasama po is uh, dapagliflozin, gliclazide, and metformin.
Aha. Mhm, mhm. Okay. So hindi po siya included ano dito sa ating ah, ah, PhilHealth ah, gamot. And uh, next question po natin, uh, Sir Mon.
Opo.
Ah, magandang araw po, ah, Ahensya de Konsensya and PhilHealth. Tanong ko lang po kung ah, magagamit pa po ba yung ah, aking PhilHealth benefit kung sakaling sa lying in po ako manganak this coming ah, or next month, kahit po nagamit ko na yung PhilHealth ko noong nakaraang buwan sa ospital dahil po sa preterm labor.
Okay, so manganganak po siya?
Mhm, mhm. Next month. Aha.
Manganganak next month.
Aha.
Ah, uh, sige. Ah, uh, sandali lang po ah. Silipin natin sa all case rate yung panganganak po.
Yes, aha, aha. Mhm, mhm.
Opo. Sige po, aha, doon muna tayo sa ibang tanong po habang pa-check ko po muna yung
Okay. Sige, habang uh, chine-check ni Sir Mon, ano. Ah, okay, ito ah, ah, about sa Yakap program natin na uh, Sir Mon, ano. Ah, meron may concern kasi itong isa nating kaagapay. May nagki-claim daw to be a Yakap clinic pero pagpunta ay walang doktor kasi nakaalis na daw. At ang next available doctor daw ay hindi na affiliated ng Yakap.
Ang uh, kanyang question, hindi po ba dapat kung ang facility ay YAKAP accredited, hindi po dapat lahat ng doktor eh pepwede? So ano ang ating paglilinaw dito, Sir Mon?
Okay, uh, yung ating mga doktor po, uh, unang-una, uh, dapat uh, Yakap doctors po sila, no, para maka-avail po, no?
Mhm.
And dapat activated sila sa Yakap Gamot, ah, sa PhilHealth Gamot app. Opo.
Mhm.
So yung sa PhilHealth Gamot app, tandaan natin, uh, mayroon pong account dapat yung yung Yakap doctor bago siya maka-prescribe ng gamot prescription slip po.
Mm. Mhm, mhm. Okay.
Okay.
So mababalikan na ba natin, Sir Mon?
So, <clears throat> balik balik po tayo, balik po tayo.
Oo. <laughs> Okay, okay, okay.
Balik po tayo sa ano, yung tanong kanina.
Sa previous question. Oo, haha.
Oo. So, pag maternity care package, uh, pag normal po, it's uh, twelve thousand six hundred seventy-five pag sa ospital.
Mhm. Mhm.
Uh, maternity care package po for non-hospital is around fifteen thousand six hundred po.
Mhm.
And uh, C S po, for a while po, no?
Mhm.
Uh, if I can remember, sorry ah, hindi ko makita yung listahan, it's around nineteen K po.
nineteen K, okay.
Opo, yung C S. Pero tumaas pa kasi po eh. Uh, balikan ko po kayo.
Mhm. Mhm, mhm.
Uh, sige po, balikan ko po kayo sa C S.
Oo.
Pinapacheck ko po po sa aking kasamahan.
Sige. Oo, oo. And uh, if ever man ano, uh, pwede naming uh, pwede pwede naman itong ating uh, question sender ano, directly ano, makipag-ugnayan po ano sa inyong uh, tanggapan para din makakuha rin din siya ng uh, mas accurate or direktang uh, kasagutan dito sa kanyang uh, question kasi ayaw niyang pa-mention eh <laughs> yung ibang uh, details. So with that, eh, Sir Mon, uh, salamat po ha sa inyong uh, pagbabahagi po ng mga mahalagang uh, updates at uh, information mula po sa inyong uh, tanggapan at para po sa mga katanungan pa.
Okay. Yes.
Oo, Sir Mon, eh, ano na lang po.
Arwel, oo.
Oh, yes, Sir Mon.
Uh, gusto ko i-retract yung aking uh, sagot kanina tungkol sa C S.
Okay, sir.
Nakita ko na ngayon, with the adjustment of thirty percent and fifty percent from nineteen thousand old case rate yan, new case rate natin is thirty-seven thousand fifty pesos.
Okay, okay. Ayan, aha. thirty-seven thousand fifty. Okay, okay.
Uh, po.
Ayan. Okay. So, uh, kasi ang isa pang question niya dito, eh, what if nagamit na nga ano last month, eh, may posibilidad pa ba na magamit niya this coming month? Ito kasi manganganak na siya eh. Preterm la- labor daw.
Yes, magagamit po.
Magagamit pa. Okay.
Opo.
Oo.
Opo, magagamit po.
Ayan, malinaw. Salamat po sa inyong uh, uh, pagbibigay linaw ano, sa ilan po nating mga naging katanungan. So again, uh, Sir Mon, para po sa mga inquiries or any concerns na gusto po nilang i-raise sa inyong tanggapan about uh, sa mga programa ng PhilHealth, sir, ano na lang po ang ating contact details?
Opo, for more questions po and uh, para mas uh, malinaw po, you can always call us sa eight six six two, two five eight eight. Again, eight six six two, two five eight eight. Pwede rin kayo mag-text uh, through zero nine nine eight, eight five seven, two nine five seven or zero nine one seven, one two seven, five nine eight seven or email us at action center at philhealth dot gov.
Mm-hmm. At syempre, huwag din kakalimutan na makinig at manood dito sa Ahensya de Konsensya dahil ang PhilHealth po ay isa sa ating uh, regular na featured uh, agency. Sir Mon, maraming maraming salamat po ha. Mag-iingat po kayo at uh, magandang hapon. Ma- Mga kaagapay, nakasama po natin si Mister Mon Acoba, ang head ng Public Affairs Unit ng PhilHealth N C R.
Maraming salamat po.
At sila po ang ating uh, nakakatuwang dito po sa ating programa at uh, malaki po ang kanilang uh, naitutulong ano, para po masigurado or ma-ensure ang uh, magandang kalusugan ng ating mga kababayan. So you can also visit their Facebook page, ano, ang Philippine Health Insurance Corporation. Just make sure na meron pong blue badge or blue check ang inyong uh, bibisitahing page para po lihitimo ng mga uh, information at updates ang inyong uh, makuha. At sadyang napakabilis po ng ating oras mga kaagapay. Salamat po sa inyong pakikinig, sa inyong panonood at sa pag-share nitong ating episode. Salamat din sa mga nakaagapay natin sa broadcast, ang mga kasamahan natin dyan sa Bocaue Transmitter Site, kay John B. Reyes sa ating control room, sa ating uh, R T V, nakasama natin ang ating intern na si Asha, katuwang sina Eileen Valdez at uh, Wenmark Balatukan, maging si Jabez Mancio at uh, Bong Chica. Salamat din sa assistance ni Lourdes Magtunaw at sa ating broadcast engineering team na sina J V Tabua at Angelo Menor. Susunod na ang programang Doctors Online. Magkarinigan po muli tayo bukas, same time, same frequency. Ako po ang inyong nakasama, Aruel Mendoza, para sa Ahensya de Konsensya sa Himpilang seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V.
Ahensya de Konsensya. Serbisyo publiko para sa iyo, Kapilipino.
Aming Diyos, salamat sa'yo sa mga biyayang ito.
Sa araw-araw, marami tayong pagpapalang tinatanggap buhat sa Diyos. Ang ating buhay, kalusugan, karunungan, trabaho, pamilya, kaibigan at marami pang iba.